Ayan na, ayan na po mga ka-friendship. May bagong tapon na naman. May bagong tapon na naman, oh. Uy. Ayan. Ayan po natin. Ayan po. May marshmallow. Ayan, mag bilisan lang natin mga ka-friendships. Baka magtapon na naman, makita tayo dito. Ayan, may toothpaste. Dito naman. Wala po. Ayan. May paper plate. Kunin po natin. Ayan po mga ka-friendship. Ayan. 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 Magmamadali lang tayo dito. Ay, may tao. Patay. Sana hindi tayo <laughs> anuhin dito. Uy, mga crack pala siya. Pero ano na po, oh. Nasira na po. Ayan, nasira na siya. Pero ito, oh, ang ganda pa. Wala pang, ay, sayang. Hindi na po. Sayang. Ito. Ito. Ito po. Ang pepperoni.
May milk po dito. Uy. May chocolates. So, akit, akit po ako. Ayan po. Eh, napatay. Kunin po natin yung mga milk. Inspiration. Okay pa. Ay, ang, ang daming soda dito. Oh. So, ayan. Ah, Mountain Dew. Kunin po natin. Hindi na po ako dito magtat-, magtatagal. Aalis. Aalis agad tayo, mga ka-friendships. Friendships. Yan, andito ako sa may grocery store. Ay, akala ko may laman. Wow, ano to? Hala, naka-jackpot tayo. Ayan po. Jackpot po tayo ngayon. Ngayong gabi. Aray ko. Lilusot po ako dito. So, ano po ito? Hindi ko alam ano yan. Hindi ko alam kung kukunin ko. Ayan po. Ah, hindi na. Yung tomato, okay pa po yung tomato. Yung orange. Okay pa yung orange. Kunin natin. Hindi ko alam ano to. So, may sausage dito. Ah.
Yan, kukunin natin yan. Oh, ano to? Hindi ko alam ano yan. Kunin natin. So, may nakita ako dito. Mga, mga ano po siya. Coffee. Kukunin po natin, mga ka-friendships. So, ayan po. Kunin natin po. May cheese dito. May, may tofu. Hindi ko alam to part. Ano eh. So, kukunin natin yan. Ayan po. Ayan. Kunin natin. Oh, ayan. Marami dito. Oh, pagkain. Wow, may mga sushi. Ayan. So, ayan. Oh, may cinnamon rolls. Ayan. Ay, yung iba, hindi na maganda. Yung grapes, okay pa. Pero yung eggs, hindi na maganda po. Ay, hindi ko na siya kukunin. Ayan, kunin ko to. Oh, wow. May beef dito.
Ayan po. I think ito lang po yung tapon ngayon. So, ako'y aalis na po dito mga ka-friendships. So, ayan, hindi ko alam ano to. Eggs white, egg white. Hindi ko alam, hindi ko na yan kukunin. It's, yan, kunin ko to for sure. So, ako'y aalis na dito. Alis na po ako dito mga ka-friendships. Yep. Ito, transfer ko lang dito. Transfer ko lang dito. Yan. So, ayan. Swerte tayo tonight. Marami tayong nakuha since this morning. I mean, not morning. Since this afternoon. Kasi nagpunta po ako sa kabila pagkatapos sa trabaho. So, ngayon dito na naman. Bumalik po ako doon. Tapos ngayon dito. Swerte po tayo ngayon mga ka-friendships. So, ita-transfer ko lang ito. Hindi ko alam kung kukunin ko pa ito. Baka may gu-, may siguro may gusto. Kukunin ko na lang. So, ayun po. So, ako'y aalis na po dito. Alis na po ako dito mga ka-friendships. Ayan.
Hello, hello mga ka-friendships! So ayan, uh, may nakuha na naman tayo tonight sa ating pamamasura. So ayan po, medyo madami-dami po siya mga ka-friendships. Oh, tingnan nyo, sobrang happy ko talaga. Ayan, so bumalik po ako doon sa isang uh, dumpster na uh, pinuntahan ko kaninang hapon after work. So, nagtapon po sila ng mga bago doon. So, yeah, sobrang saya ko po at nakakuha na naman tayo ng iba't ibang mga pagkain tonight. Ayan, marami na naman akong ma may pa pamahagi yung mga pagkain tomorrow. Actually, may, uh, may binigyan po ako kanina. Uh, na pagkain. Uh, ano po siya, bagong, ano, bagong member ng ayuda. <laughs> Ayan po, binigyan ko po siya kanina. Isang ano po yun, isang, um, isang cooler po yun ng ano, na puro mga pagkain. And bukas may bibigyan po ako. Um, lumapit po siya sa akin. He's, uh, I think sixties, uh, around sixty years old, something like that. Um, sabi niya, kung may pagkain daw akong ibigay sa kanya. Kasi daw, uh, bago lang po siya nakalabas ng hospital, naoperahan po siya. At sabi niya nawala siya sa trabaho ng months. At kababalik lang po niya kanina. So sabi niya, he's broke, wala po daw siyang pera. At wala po din siyang uh, pambili ng mga pagkain. So sabi ko sa kanya, bukas na bukas, uh, bibigyan kita ng maraming pagkain. Kaya po talaga kanina, pinagpupursige ko talaga yung sarili ko na, na makakuha po ng mga pagkain. Kasi alam ko marami pong nangangailangan ng mga pagkain at nangangailangan po talaga sa <laughs> akin na magbigay ako sa kanila ng mga pagkain. So ayan po, sobrang happy po ako na marami po akong nakuha tonight. Ayan po, thank you Lord Jesus sa mga blessing na binigay mo sa akin. Alam niya kasi na talaga yung puso ko, maawain po ako at gusto ko talagang tumulong ko, tumulong sa kapwa ko. Ayan po mga ka-friendship. So, ayan, dalawa pong dumpster ang pinuntahan ko tonight. So, ayan, hindi ko na lang isa-isahin kung saan nakuha ko tong mga nakuha ko kasi nakakal- nakalimutan ko na. Basta ito po, dalawa pong dumpster yung pinuntahan ko tonight. So, ito po lahat ang nakuha ko. Ayan po, sobrang happy ko talaga mga ka-friendships. So, ayan po. So, ako'y magliligpit na ulit dito. And uh, after this one, um, lilinisin ko pa ito. Ayan, tapos ilalagay ko ulit sa cooler. Uh, at bukas, mamimigay na naman ako ng mga pagkain at bibigyan ko po yung isang coworker ko ng pagkain. So, ayan po mga ka-friendship. So, hanggang dito na lang and thanks for watching. And also, um, Sa may gusto po nitong video, paki, pakibigyan po ako ng likes, and sa hindi pa po nag-subscribe, please subscribe to my channel, Lowela's Hope for the Hopeless. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo sa lahat ng mga new uploads video. So, ayan po mga ka-friendship. So, ingat-ingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And be kind to one another. Alright, God bless and bye-bye.